Hello, good morning mga ka-farmers. Ito na po, tapos na po ang aking goat feeders kahapon po at nilagyan ko na po ng mga kumpay. Ayan ho. Kumakain na sila at nagamit ko na rin sa wakas ang aking kumpay ho. Ayan. Tingnan nyo naman itong mga dalawang twin buckling. Ayan ho. 10 months old pa lang po. Ito. Twin buckling, 10 months old. F5 series. Ayan o. Ito yung iba. Yung ibang kambing ho. Tingnan mo. Ito yung aking pabahay. Ayan o. Kulit nito. Ngayon lang ito nakalabas itong mga twin buckling ko. Ayan o. 10 months old. Tingnan nyo naman yung tenga. Ang haba. Ayan o. Kulit oh. Ngayon lang yan nakalabas. Ayan o. Tingnan nyo oh. Tanggal stress na naman tayo guys. Ayan o. Ha? Eh, napakaganda talaga pag meron kang mga alagang kambing sa iyong paligid. Ayan o. Ang kukulit ng maliliit na ito. Ayan, yung kanilang ina. F4 series. Pure breed ang ama. Kaya F5 yung resulta nito. Ayan. Rambo 1 at saka si Rambo 2. Kasi yung ama nila is Rambo. Eh, yung dalawang lalaking ito is Rambo 1 at saka Rambo 2. Ayan o. Rambo 1, Rambo 2. Yan, masisigla po sila kasi oh, sakto lang yung gatas ng ina. Yung ina ang dapat nating pakainin ho ng marami ho kasi ho, siya yung bumubuhay sa dalawang bakling na yan. Di ba ho? Ang saya ho pag meron kang kambing sa paligid nyo, meron kang kambing sa farm. Yan, meron dito pa yung iba. Ayan ho. Ayan ho. Ayan. Yung maingay na yun, si Rambo ho, yung anak, yung ama nila. 90 kilos po. Ayan, ito lang yung aking paligid ho. Tingnan nyo naman ang aking paligid. Yan, simple lang ho. Simple lang, pero rock. Yan, ha? Ang kukulit ng dalawang barakong to. Huh? Ang haba ng tenga ho. So, pagdating ng 4 months po nito is plano ko pong ibenta ito ho at i-convert ito sa mga duling ho. Pwede rin ho, swap ho. Swap tayo. Quality to quality lang. F5 series Anglo-Nubian. Pwede rin ho tayo reservation. Bale 500 lang yung reservation ho via GCash ho. Tapos pag nawalay na sa ina, pwede nyo na hong bayaran ng full. Ayan. F5 Anglo-Nubian. You know, tingaw.
Yan ho, umagang umaga ho. Sila yung nagpapasaya sa atin, ating umaga. Yan, kasi sa sobrang liksi. Yan ho. Rambo 2. Kulit eh. Yan. Rambo 2. Si Rambo 1. Ayan ho. Sana ho, marami tayong mag-alaga ng kambing ho para ho, marami ho tayong may stress relief po tayo sa kambing. Ano? Hindi ba pangako mo nung una, tiwala'y Ayan ho, yung goat feeder ko po is kahapon ko lang natapos. Pinagsikapan ko ho talaga na maging malaki, matibay at maganda ho. Maganda ho tignan para sa akin ho. Yan ho, may nilagyan ko na ng kumpay tsaka nagagamit na nila. Kaya ito, nilabas ko na ito sila kasi sobrang kulit na. Yan, at maganda sa kambing ho ang nasisikatan ng araw. Yan, tingnan nyo naman ang aking paligid ho. Sariling sikap ho yan. Yung sahod ko po is yung kalahati nun, pinupundar ko po sa pagkakambing. Ayan, kaya ito ang naging resulta ho. Kaya nagkaroon ako ng ganito. Ano, hindi ko po inuubos ang aking sahod ho sa luho, mga cellphone, sasakyan na yan. Yun, ininvest ko po sa pagkakambing. Yan yung aking area ho. Maliit lang ho ito. Pero marami tayong pagkukunan ng pagkain nila ho. Yan. Yan, ito yung aking pabahay. Ano, simple lang yung pabahay ko na yan. Yan. Ito yung mga upgraded ko. Yan. Napakasaya talaga pag umaga ho, pag tama ang sikat ng araw, nakakapaglaro ang ating mga kambing, masaya sila dahil nakakalabas sila, nasisikatan sila ng araw. Kaya ho, sa mga solid supporters natin dyan, paki-like and subscribe naman po, paki-comment naman po sa ating video ho, para naman ho magkaroon din tayo ng followers ho. Kasi ho, kakaumpisa ho lang natin sa pagbablog. Sana po dumami ang ating followers para ho naman magkaroon tayo ng konting ano ho, tulong naman ho para sa ating farm. At ayan ho ang ating update sa ating farm ngayon. Nakagawa tayo ng malaking goat feeders at napakinabangan na natin ngayon. Nilagyan na natin ng kumpay ho. Maraming salamat ho.